Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tutok ang gobyerno, lalo na sa mga residenteng apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Sa kanyang video message, sinabi ng punong ehekutibo na ipatutupad ang whole of government approach para tiyakin ang kapakanan ng publiko, lalo na ang pagbibigay ng tulong sa mga apektadong residente. Tiniyak din niya na patuloy ang pagmamonitor ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan, kabilang ng PHIVOLCS, NDRRMC at DSWD sa sitwasyon. Katunayan, agad na aniyang nilikas ang apektadong pamilya at individual, kasabay ang agarang pamimigay ng nasa 13,000 family food packs na naka-preposition na sa Negros Island. Hinihintay na rin ang mga nasa 40,000 na karagdagang ayuda. Ayon pa sa Pangulo, handa ang air assets ng bansa para sa mas mabilis na pagresponde sa kalamidad.
Tinitiyak ko na ang ating pamahalaan ay handa at patuloy na nagbibigay ng suporta hanggang makabalik ng ligtas ang lahat sa kanilang mga tahanan. Ako rin ay nananawagan sa lahat, lalo na sa mga nakatira malapit sa lugar, na maging mapagmatyag at iwasan ang 4-kilometer radius permanent danger zone. Mangyaring sumunod sa mga payo at tagubilin mula sa mga lokal na otoridad.